Ay! Ay, kutsara. Libre nating juice eh. Salamat, ateng. Itong pinsan ko yayaman eh.
Thank you sa libre. Masarap
<laughs> Matagal, matagal na dito yan, kaya marami ng ipon.
Ipon na resibo.
<laughs> Resibo, pero sa bahay mo naman napunta.
Sa?
Pochi chocolate.
Pachi.
Ay, Pachi. Nakita mo yun sa Salwa? Yung sa may teleponohan, yun siya, ay Pachi yun.
Libre sa tubig, no? Pwede lang yun.
Chocolate siya.
Busog ka na pa niya. Grabe mo ko niya. May cake pa, may dessert.
Ito naman yung iba.
Hindi siya.
Hindi ganun kalaki, mas malaki yun sa kanila.
Oo, pero parang sa isang bahay lang, tapos kwarto.
Oo, ganun parti-partisyon.
Pero meron silang kusina na sarili.
Pero ayaw na nila ng ano, mga crowded na yun, di ba?
Bawal na.
Bawal na yung mga crowded. Magtakkel tapos takkel mo lang ganti gastos yo, ah, maron.
Nakakatakot man yung ganda presyo kasi baka mamaya.
Pero dakkel sahod na ni Kuya ngayon, nagbayag ni Kuya ngayon.
Nag-grocery nga lang kami kanina, wala pang bigas ng 61 dinar.
Mas malaki pa grocery nila sa amin. Kami nga, 20 lang amo ko.
Mas malaki pa 61. Wala pang bigas.
Ako wala pang grocery ng buo yan. Ano lang kulang, bibili niya.
Gusto lang nila lumabas, doon lang, magbili lang sila.
Kita mo, 100 ang bahay. Gastusin pa nila 100 kamo man lang.
Pamasahe ko pa araw-araw pupunta sa trabaho.
Ay, awan ti kwam? Awan ti, ano?
Yung spelling ng
Transport?
Agbabata.
Pero si Dingal dito.
G-Sharp.
Ay, G-Sharp.
Tapos ako titi.
Yung asawa niya saan lagi?
Dito rin, sa ano naman siya, sa receptionist, eh, reception pala yung asawa niya. Sa spa. Spa na. Magandang trabaho ni kuya.
Pinoy din?
Oo naman. Matagal na sila. Eh, yun ang asawa niya talaga.
Hindi, akala ko ba ibang lahi?
Hindi ah.
Kaya pala.
Ay, oo, yan si kuya.
Parang siyang Chinese.
Eh, oh, parang singkit ang mata ni kuya.
Kayo parang kasi kayong dalawa. Mata ka.
Bait yan. Smiling face. Smile na smile lagi.
Siya pa nga excited kanina na sabi ko magkita na tayo ay. Sabi niya eh, "Pumayat ka na, baka mamaya malit ka doon." Sabi ko, hindi ka na reference sa tiglo. Mamaya hindi sila natuloy.
Nakalimutan ako.
Ang init ako sila.
Di ba sabi ko nga minsan, pag mainit.
Kung ako lang, hindi niyo ako mapapalabas dito. Akala ko pala sila, mag-grocery kami, kasama ko asawa ko, pero sabi mo, lalabas ako mag-isa. Lalabas ako mag-isa, pupunta ako sa salon. Galing ng salon, doon ako sa bahay.
Init ganito eh.
Tamating gumala ito.
Kahit malamig.
Asawa niya lang minsan ang mag-aya.
Minsan pag di ako ng asawa ko umaga.
Damo ka tapi anak mga kita, loko-loko kuma ko, idi ubing aja tatak ito may takulin, pagpagpat kita nyamong. Mati, mati na ka.
5'9" di height na ni Junel.
Wala mo, nagpakilak mo, ubing. Idi madilang.
Una na ka na, Jenny, pa, asawa na ni Kumaring Alina ngay nga Malvar.
Ni Willie? Oh, Willie ah.
Pati
Lina, una, ano, ay may isa.
Ay, may isa,
Ni, ano, ni tinagan na ti asawa na.